Nag-alay naman ng panalangin at nagtirik pa ng kandila ang ilang estudyante at alumni ng Mindanao State University para sa mga biktima ng pambobomba nitong weekend.
Ang militar naman may natukoy nang mga suspect sa pag-atake. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Bit-bit ang mga placard na nakasulat ang mga katagang Make MSU Safe at Pray for Peace. Mga puting lobo at bulaklak. Nagsagawa ng Solidarity Walk ang mga estudyante at alumni papunta sa gymnasium ng Mindanao State University. Nagtirik sila ng kandila para sa mga biktima ng pagsabog nitong linggo kung saan apat ang nasawi. Paraan daw ito ng mga kabataan para humingi ng hustisya. Panawagan nila, huwag sanang idamay ng mga teroristang grupo ang eskwelahan na itinuturing nilang ligtas na lugar.
Deserve po namin ang isang matiwasay na komunidad. Hindi po namin deserve yung ganito. Natatakot po kami ang nanlulumo.
Dumating ang mga tauhan ng NBI Counter-Terrorism Division mula sa Manila para tumulong sa investigasyon. Prinoseso nila ang crime scene at naghanap pa ng mga ebidensya. Dumating din ang mga tauhan ng SOCO. Sa checkpoint naman papasok ng MSU, ipinaskil ng Task Force Marawi ng AFP ang litrato ng umano'y sospek sa pambobomba. Hinihinalang miyembro siya ng Dawla Islamiyah Maute Group at isa umanong bomber. Hindi na muna namin papangalanan at ipakikita ang litrato ng itinuturong sospek. Ayon sa PNP, bine-verify pa ang pagkakakilanlan nito. Ang sigurado sa ngayon, dalawa ang persons of interest base sa testimonya ng ilang testigo. Bukod sa kanila, dalawang kahina-hinalang lalaki raw ang nakita sa labas ng gymnasium na posibleng mga lookout.
I hope you understand na hindi muna po natin po pwedeng i-reveal ito. But what we can share to you ay it appears na affiliated po ito sa isang local terrorist group operating in Mindanao and they have previous criminal records. Kaya po nakakuha po tayo ng identification nila.
Suspendido pa rin muna ang klase sa MSU. Sumasailalim din sa psychosocial intervention ang mga estudyante at guro. Una nang inako ng ISIS ang pambobomba. Pero para kay Lanao del Sur Congressman Adiong, hindi ito sapat na basihan para magdeklara ulit ng martial law sa Mindanao. Naniniwala rin siyang may pagkukulang ang security officials kaya nakalusot ang mga terorista.
I think something is wrong with our intelligence gathering. So kaya nga by next committee, by next appropriations budget, gusto kong i-raise itong intelligence, yung fund, kung saan nagagamit.
Ayon naman sa AFP, mas mainam na tapusin muna ang investigasyon bago husgahan kung sino ang nagkulang. Nagbabalita mula sa frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.